Okay lang, bablog ko. Yan na po, ito na po yung pares namin.
Pares ni Beshi.
Ikaw pala si Beshi.
Opo. Opo, si Beshi.
So mga guys, so ito pala yung may-ari ng ano, ng Pares ni Beshi, si Ma'am Beshi. Owner na, taga-serve pa.
All around, sir.
All around.
Para bantay ko po yung pag ano ng mga paninda na.
Ayun.
Po yung
So ito na. Ito na yung ano, no?
Po yung
Yan.
Bigyan mo sa kanila.
And mga guys, siniserve na yung aming pares overload dito sa Indang, Cavite, sa Barangay Mataas na Lupa.
Lemon ako.
A few moments later.
So ayan guys, tapos na kaming kumain. At
Vlog.
Anong masasabi mo sa pares?
Panalo.
Panalo.
Ang sarap.
So yung mga taga Cavite,
Masarap ang mga sabaw ng pares.
Ayun.
Big pares.
Yung mga taga Cavite dyan, pag napadaan kayo dito sa Indang, so dito na kayo kay Pares ni Beshi.
Pares and Goto.
Along the highway ng Barangay Mataas na Lupa. So ayan guys.
Paglagpas lang ng mababang lupa.
Ubos. Ubos na. Ayun na kanin daw, ito pansi.
Si Bida, limang kanin.
Si Bida, Limang kanin pa.
Limang kanin. Sino? Sino kami, limang kanin. Ayaw tumingin. Grabe naman.
Samantalang kami, ang lalaki ng katawan namin, dalawang kanin lang.
Lang ako eh.
So ayan guys ha, pag napadaan kayo dito sa Indang, Pares ni Beshi. Babush!